Hey, what's up mga kajolog? Sa magandang gabi, good morning, good evening sa inyong lahat. So, mayroon tayong gagawin ngayon, mayroon tayong iba-vlog ngayong gabi. So, oras natin is uh, eight forty-five ng gabi mga kajologs, no? So, mayroon tayong i-unbox na coffee table. So, ito mga kajologs, papakita ko sa inyo mga kajologs. Ayan yung ating uh, coffee table, ano mga kajologs. So, galing ng uh, brick. Brick, ano, so brick.
Break, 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 break.
Ayan, so ayan. Ayan yung ating uh, bossing. So, alright. Ayan na siya, mga kajologs. Okay. So, ayan siya mga kajologs. So, nabubuksan na natin. So, naghanap lang tayo ng uh, ano, scissors, ano. Ito, titirahin natin dito. Hurry up, I open it now. Oh, tama to.
Put it on the floor.
This, remove this one first. And I'm going to put down. Remove that one. Hold, hold on, hold on. Alright, done. Yeah, okay. Mayroon pa rito. Sa baba. Meron dito. Here. We need to cut in here. Oh. What is this? Ah. Right. Move. Oh. <clears throat> Yan. Kunin mo yung kutsilyo dyan. Not the scissors. That is not hard.
Don't rip it. It's alright. Oh my goodness. Oh, I need to cut this. Here, here, here. Mali, ibukas natin.
There's more later. Why are you opening it?
I just push that right there. This heavy. Wait, hold on, hold on. Move your feet. Here, remove this one.
Bye.
Yeah. Wait. Tanggalin mo na to. Oh. Ito mo na to. Rory, move. Okay, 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 sige, hindi na to. There. So, ayan na siya. Ano, natanggal na natin. So, assemble na natin yan. Alright.
Mama, move your head.
Nakaano?
My God. So, ayan na mga kajologs. So, tapos na yung ating uh, coffee table. So, ito na yung ating coffee table mga kajologs. No? Ayan. Uh, si Commander Bawang. Commander! Ayan na ating bawang. Si Commander. Alright. So, ayan mga kayo. Papasilip ko yung kanyang uh, center uh, coffee table. Ano, mga.
Baba mo.
Itulak mo nga doon. Babalik. Balik mo nga, balik mo.
Ano amoy ano?
Ayan, dahan lang. Ayan, ayan yung ating uh, coffee table mga kajologs. So, taas mo pa.
Tama na.
Ayan. So, alright. Ating coffee table. Ayan, ating coffee table.
Okay. So, ayan yung ating uh, coffee table mga, mga kajologs. So, ayan, alright. Okay. Dito na natin tatapusin itong ating mga video mga kajologs. So, maraming salamat sa inyo walang sawang suporta. Thank you so much mga kajolog. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video, sa sunod na upload. Uh, don't forget to subscribe and like and share mga kajolog sa ating video. Thank you so much. Mag-ingat parati. See you sa susunod na video. Bye-bye mga kajolog. See you.